Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na lang sa ating lahat. Ayan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, ah, uh, magatas na tayo ng kalabaw. Ayan, ah, uh, dumedede na si ano, yung bulo natin. Ayan, dumedede no. Ayan, nakagatas na tayo ng kalabaw. Ay, ayan o. Ah, masyadong makapal yung pag o yung hamog. Ayan, ah, siguro yung na, ano nating nagatas siguro natin, nakuha natin gatas ng kalabaw. Ano siguro yan, kung nasa uh, trese or fourteen bote na gin. <clears throat> Ay, dito natin yung ano, mga ano doon sa likod. Paputik. Pero kahit hindi naman mapag. Puting-puti. Ay, maaga din tayo ng ano ngayon. Alas, alas kwatro trenta tayong bumangon para maaga tayo maka gatas ng kalabaw para maaga maka, ano, makalusong. O mag-aano kami ni Boss Andy ngayon sa ano, sa Farm one, mag-i-spray tayo ng ano, pang-insekto. Grabe yung ano doon, uh, par mga paru-paro. Ah, maninira. Ayan. Dumede di bulo. O, tingnan niyo mga boss, wala yung ano. Wala yung bundok ng arayat. At hindi ano. At hindi pag. Nakapaikot. Ah, uh, sabi ni tatay, ano lang yan, uh, dalawang bagay lang yan. Ah, uh, kundi magtutuloy-tuloy yung ulan, mag-aaraw. Pero malamang, ano, yan ay sign nung ano, tag-ulan na talaga. Kasi nung isang gabi, ay kagabi, maraming mga ano, yung lumilipad. Yung mga paru-parong, ay mga langgam na may pakpak. Labas, maraming pak, ano, ayan o. Nagsisipaglabasan na. Oh, dami nitong naiipon, oh. Ito yung mga langgam na may pakpak na, boss.
Hmm.
Dami, oh.
Yan, tagulan o. Taga.
Sabi ni nanay, baka tag-ulan na kasi lumalabas na yung mga ano, mga langgam na may pakpak, eh. Ano?
Eh, dami oh. Nakaipon sa gilid. Tapos ito nga pala mga boss yung ano natin kahapon. Kahoy. Kailangan na tayo mag-imbak ng kahoy para matuyo. Yun yung nakuha natin kahapon. Pati yan. Kabila. Tapos si Aragmakin, wala pa sa kondisyon. Nag ano pa rin. Nagluloko pa rin yung karburador. Pinalitan na natin ng ano yan, ng karburador na ano, yung repair kit. Yung gamit ng karburador. Okay naman siya kaso wala pa sa kondisyon. Maandar naman siya. Ayan, pinalitan na rin natin ng ano, kadena. Kadena is sprocket na malaki saka maliit sa loob. Ayan, medyo mga ano, dahil sa putik, inigpitan natin ng konti ano, yung sprocket, ay yung kadena, yung chain. Boss, dito na ako sa daw ni Boss Andy. Ayan. Sinakay niya ano, yung Kawasaki. Nag, ano kanina, nagluloko. Wala pa sa kondisyon. Ayan o. Ayan palang lumilitaw si ano. Hindi pa. Hindi pa kita. Ayan, dito pala. Nagsugat tayong kalabaw. Nauna na si Boss Andy dito. Ayan. Ano muna tayo? Tusok naman tayo sa Ortiz. Naglilimas. Ang gamit natin. Mahamog pa. Pero sumisikat na si Haring Araw. Alas siyete na. six forty-three. Ayan mga bata. Water lily. Tapos ay yung bundok. Ayan. Sumisilip na rin siya. Naaninag na natin yung bundok na yan. Kanina hindi. Boss. Naman tayo sa farm two. Kuha tayong gamit dito. Yan o. Lalaki naman ng bunga. Ayan o. Ano ba ito? Nakatago. Pero malalaki na.
Huy, may maninira na yung ano. Kailangan may, may spray na rin talaga to. Salitang yung mahaba. Palay. Yan. May palay natin. Sabagay, madalang pala may sapaw eh. Kung sakali bukas tayo ano dito. Bukas tayo mag-i-spray. Ano yan? Yung halo yan. Yung C ten. Yung unang sumapaw na yan. Ay. Kailangan din ma-spray ng mga sili nito. Kaming maninira. Yung mga ano natin. Sili. Sili, sili. Tapos yung palay natin. Ayan. Hindi na rin natin ganong pinatutubigan. Na ano, baga sa ano, na alagaan ng tubig ulan. Mga sili natin, oh. Napitas na ito pero parang hindi mo napitas ano. Daming bunga. Maliliit pa nga lang. Ay, yung ano natin, may mga sapaw na. May naninipsip na rin. Baka bukas na tayo mag ano dito. <coughs> Nagpapaano si Kuya Pantin eh. Nagpapapitas ng sili. Kung ano, ah, pagkatapos natin pong nagano sa farm two, ay farm one, pipitas tayo ng sili. Yan o. Sunod-sunod yung bunga. May lumalaki, may may maliliit. Tapos may bulaklak. Yan. Tuloy muna tayo sa ano, sa mga kalabaw natin doon. Kumuha na tayo ng kape dito. Kape-kape. Yan mga boss. Tumuloy muna tayo dito sa mga kalabaw. Oh, labo ng damo. Lalong gaganda yung mga katawan ng kalabaw natin. Lalo na nag-uulan pa naman. Yan si Jenny. Yan. Tapos nandito yun ang si Magda. Magda. Si Magda. Napaabot sa ano. Napaabot sa may silong. Nahanap yung si Jenny.
Ayan. Mamaya na lang kaya natin ano. Oh. Ah. Taba na ni ano. Ah! Ah! Sinusuro ako. Okay naman siya. May ano yan. May lubluban doon sa bana eh. Pag ano dyan, na-adjust natin gawin dito. Para makakain siya dito. Hanggang dyan lang. Dyan lang umaabot. Labong na yan ano dyan. Pinagkakainan nila. Hindi na sila magugutom. Tapos sinabaan nga natin yung ano, yung soga. Bali ano yan, forty-five meters pati ano, pati yung pasabay, pati lubid. five meters yung lubid niyan eh. Tapos twenty twenty. Tinugtungan natin ng twenty meters. Kahit dyan nga lang yan. Sa lawak nung iniikutan na yan. Oh. Sa kapal ng damo, hindi mo magugutom. Ayan. Hmm, bakit? Aray ko! <laughs> Hinahanap yung ano yan, si Jenny. Ayan, dyan na muna siya. Mamaya na lang natin iso, ano, mamayang hapon. Lipat. Dito sa may bagong damo na yan. Kung ano lang pala, ito yung sakati oh. Malabong na. Kahit saan yan, pwede ka naman nakati. Ayan. Ito na tayo sa farm one. Ayan. Papaandar tayo ng makina dito sa, ano, sa taas. Hindi daw, walang tubig yung sa taas nito. Pero, di ba muna natin nadala yung pala? Papaandar muna tayo. Yan mga boss. Maandar yung makina natin dito. Ayan. Ayun yung ano. Palay natin dito sa farm one. Ayan. Ito talagang isa na to, masyadong madamo. Wala tayong five zero. five zero lang makakapatay dyan. Ayan. Kaitim nito.
Nadoble kasi ito eh. Nadoble ng pataba. Yung sumobra natin pataba, pinano dito, binalik. Kaya yan. Tingnan ko, gaganda ng pagkaitim mo. Saka tumaas siya. Si Boss Andy nag-iit ng tubig. Tayo nagpaandar ng makina para magkatubig itong taas na to. Medyo madamo nga lang. Okay, okay na yan. Basta kahit na medyo madamo. Basta uh, tilitaw yung palay, okay lang yan. Sabi nga, para may ano daw yung palay natin. Huwag natin pakakalinis. Para may kalaro. Kaso mga boss, yung nando sa isang ano doon. Yun. Parang ma mabuburot yung ano, yung palay. Masyadong maraming kalaro. Ganda ng palay dito. Ganda ng dating ng palay natin. Parang ano, main crop. Maano lang yan mga boss. Tawag dito. Ah, uh, matsyempo lang kapag umaani tayo. Maganda yung panahon. Kahit papano, kikita tayo dyan. Siyempre kapag gumanda yung ani, maganda rin yung porsyento natin. Ano lang tayo dyan? Porsyentuhan eh, kaya nga. Hindi naman talaga ano tayo dyan. Ano lang tayo? Porsyentuhan lang. Ganda ng palay oh. Parang main crop. Yan talaga, may ano lang, may parting madamo. Yung mga pilapil natin, hindi na natin ano, ah, uh, lili, grass cutter. Ano na lang yan para kapag sabagay, tingnan natin kapag medyo ano na yan, kahit yung pamatid lang, kasi hindi diretso na yun, kigiliran lang ng harvester yan. Yung pamatid, kung may mga damong salasaluyutan, ganun katulad nito, kung may bunga, hahalo sa ano yun, hahalo sa palay.
May steam borer din talaga. Oh. Steam borer. Hindi mawawala yung steam borer. Ano, uod. Uod, uod. Yan, mga boss. Start na tayo mag, ano, mag-spray. Kakarga muna tayo ng gasolina. Tubig. Yan mga boss, halangan yung tubig. Nagpatuyo na rin pala si, ano, si Toto. Sanap-sanapan na rin tubig niya. Nagpalabas na to. Nag-spray na rin siguro eh. Ano yung tubig? Alanganin. Gagawin natin ito. Dito, papuntang ganun. Yan mga boss, wala tayong pagka pagkukuha ng tubig. Alanganin yung tubig. May tubig siya, sanap-sanapan lang. Ayan, doon na lang tayo kukuha ng tubig doon sa may, ano na yun, malalim di, ano, Apong Karling. Alanganin yung tubig. Yan mga boss, namatay na naman ang alanganin. Nakapasan na sa atin. Namatay. Ay, ayaw na naman umandar. Kunin natin yung ano, yung screw. Pag ano, nakakala natin dito yun. Inaano natin yung pinaka-jet niya. Yung pinakahangin. Dahan anong hangin. Andito. Ito, yung ano na yun. Yung tanso na yun. O, try natin ano. Kuha tayo yung gamit. Ay, si Boss Andy. Andito pa lang tayo sa isang banos. Hindi pa tayo nakakadalawang hektarya. Halos isang hektarya pa lang yan to pag nangyari. Yan, mga boss. Mapandar na rin natin yung ano, makina. Huminto lang kanina. Ay, bali, naka ano na tayo. Tatlong banos. Walang tatlong banos. Ano na lang yan, isa't kalahating banos. Pahinga muna kami ni Boss Andy. Mainit. Boss Andy. Iba init.
Sumisingaw yung ano, yung init sa taas tapos sa baba. Ay. Pahinga muna. Yan, mga boss. Pagpahinga na tayo. Tapusin na muna natin. Kasi siguro sa akin, mga apat na karga pa yun. Ewan ko kay Boss Ate gawin dito. Mga atin, apat na karga pa yun. Ay. Tapusin na muna natin. Alas onse. Alas onse, alas dose siguro yari tayo. Medyo mahangin naman saka ano, hindi ganong, ganong kainit. Yan, mga boss. Ay. Malapit na tayo mayari. Nagkarga pa ng isang karga si Boss Ate, alanganin pa. Isang pitak pa. Yan. Naubos na yung ano nung pambelt nung Voltron natin. Sira na. Parehas. Ayun, pumunta dito si Kuya ano. Tawag dito. Kuya Edwin. Ay, Edwin ba yan? Naghihirap pa muna ng ano. Naghihirap pa naman ng ng Voltron. Gagamitin pagpatubig dito kay Boss Bunak. Paano kasi yan? Ah, uh, mag-aano sila ng itik. Maglalagay ng itik. Oh, si Kuya Edwin. Ay, hindi Edwin. Ang pangalan nun? Marlon. Si Kuya Marlon pala. Naghihirap ng Voltron. Sabi ko nga, isa na lang yung bolt, ano, nung, ano natin? Ng Voltron. Ayun, di, bumigay na ngayon. Nagkaano naman, nagkatubig naman yung pinatutubigan natin sa taas. Ayan. Ayan, papalit muna tayo. Tingnan mo, para tayo naligo. Ah, basang-basa, buo. Papalit tayo ng buo nito. Pati pang loob. Lahat. May baon naman tayo. Para malaban na rin yung ano natin, yung damit natin pinang spray. Yan o, mga boss. Para tayo naligo. <laughs> Basa na buong katawan natin. Oh. Basa. Gaan tayo dito. Liligo tayo. Magbabanlaw tayo.
Init. Papahinga lang tayo ng konti. Sobrang init kasi. Iba yung init. Kahit na hindi ganun man ka, ano, ka, tawag dito, ka, kainit yung araw. Yung singaw naman ang mainit. Ganun mga boss, kain muna tayo. Kanin natin. Oh, saka yung palaka. Ayan o. Ano yata yan? Limang piraso. Hindi pinagputol ni Missus Ayan o, sili. Adobong palaka na may sili. Kain tayo. Patis. Ayan, kain muna kami ni Boss Andy. Hanggat nagpapahinga. Pupunta tayo sa kabila mamaya. Pitas tayo ng ano, sili. Ayan, kain ito. Tapos na tayo nag, ano, nag-spray dito sa farm one. Ayan, mga boss. Tapos na tayo kumain. Napagpahinga na rin. Ito na tayo sa kabila. Para makapitas ng sili. Yung kalabaw. Ano, bukas na lang mamaya. Lusong din tayo bukas niya. <clears throat> Yan, boss. Dito tayo sa ano, sa farm two. Yan, pitas mo namin yung ano ni Boss Andy. Ang sili. Maliliit yung sako natin ngayon. Sabagay, may sako pa naman natin doon. Papapitas si Kuya Pantin. <laughs> Pitas na muna tayo.
Ano libre sa ako?
Na.
Ano sa ako niyan kaya?
Hindi pa may misubli. Yung mga boss yung napit sa ano. Parang hindi mo napit sa ano. Dami pa rin ng bunga. Kaso medyo ano, medyo mura. Kaya iniiwan natin. Dami nalalaglag dito. Ay, saka. Dami pa rin bunga. Parang hindi mo napitasan. Hanggang dito na tayo. Yan, hanggang dito. Sa may tudling na to. Punta ron. Tapos pagkatapos niyang tudling na yan, babalik na naman tayo doon sa bungad. Pitasin na naman yan. Kung medyo may marami sanang kumukuha, saka medyo maganda yung presyo. Kahit kukuha tayong pipitas para mga tatlong pitasan lang. Tapos, kaso medyo mura yan eh. Kaya pang tumaas ng sili. quinse lang. quinse sampu.
Pero kung umano naman lang sana ng trenta kaya twenty. Kahit dalawang pitasan lang yan. Saka yung medyo marami sanang kumukuha. Kahit na mga three hundred kilos or two hundred kilos kada araw. Nung nakaraan, sa pinagbigyan natin ng isa, twenty-six kilos yung isang sako. Tapos yung dalawa, sixty-four kilos daw. At sa mata, mapahang yung sili. Yan, mga boss. Yung isa dito na ano, nadala na ni Boss Andy dito sa kubo. Tapos ayan, bali dalawang ganyan yung ano. Yung nandun isa po, ano pa yun, isang timba pa siguro, ay dalawang timba. Ay, tingnan natin kung mapupuno pa natin yan. Hindi tayo abutan ng ulan. Maano, kumukulog. Bagay, medyo maaga pa naman. Alas tres pa lang. Kaya siguro hanggang alas kwatro media. Ayan, punuin natin yan. Kumukulog na. Bali, ano na nga. Isa, dalawa, apat. Apat na pagitan. Boss, nabuwal pa. Ayan. Pipitas natin. Medyo madalang lang ito. Pero malalaki. Ayan. Mm-hmm. Nabuwal. Ang tatlo na to. Mapuno na lang. Yan, boss. Hindi muna tayo. Ay! Bali, nakaano tayo. Tatlo sako. Yung dalawang maliit. Yung dalawa, medyo maliit pala. Mga kulang fifty siguro yun. Yung dalawang sako. Tapos ayan, kape muna tayo. Ay, lakas ng hangin. Siyempre, pag malakas yung hangin, malakas yung alon. Yan o. Lakas ng alon. Sabagay, basta pa ano lang tayo. Basta pa suba lang na gano'n. Hindi lang nakatagilid. Pag nakatagilid. Paano yan? Doon sa ano, sa San Mateo, doon sa Palikudot. Eh, bali tatlong ano yung napitas natin. Tatlong sako. Yan. Yung muna tayo bago umuwi.
Yan, boss. Uwi namin ni Boss Andy. Gabi na. Alas singko na. Ay ga. Ag alas singko na rin. Uh, ano lang naman, ano. Babalik na lang tayo bukas. Mag-ano tayo. Mag-i-spray tayo dito sa Pansapaw. Dito sa farm. Two. Yan, uwi na muna tayo. Wala na naman si ano. Tinakaw na naman si ano. Maria Sinukuan. Wala na may kalahati.